Hi guys! Panibagong araw, pan panibagong vlog na naman. So ngayon, napapansin nyo, pula yung mata ko. Kasi guys, umiyak ako. Ang dami kong nangangati, ang dami kong polvo. Kasi guys, kuchi-kuchi ko yan. And anda, yung polvo na ginamit ko guys ay kuchi-kuchi. Yan guys, na nangangati ko. Lahat yan, namula kanina, pati ito. Marami pa pero <laughs> baka makita. Charis. Sa likod pa, meron kaya umiyak talaga ako. Tignan niyo yung mata ko. Kaya ako nag-vlog kasi matagal na rin ako guys hindi nakakapag-vlog. Kaya, yung, ang tagal ko na nagbablog. Ang tagal ko na hindi nagbablog. Tapos ito pa yung vlog na naisip ko. Kaya ako guys hindi nakakapag-vlog. Pag minsan busy, pag minsan nangangati talaga ako. Pero ngayon, para malaman niyo kung bakit ako na hindi nakakapag-vlog. Ilang months na din yun, no? Ayan guys, nangangati talaga ako. Hanggang dito yung kati ko. Hanggang, hanggang dito, oh. Hanggang dito yung nangangati ko guys. Hindi ko alam kung may allergy ba ako. Pero alam ko wala akong allergy. Yung tita ko kasi merong ganyan dati. Tapos, tapos nung kinabukasan, may bigla akong nangangati. Tapos napansin ko parang kamukha nung kay tita ko. Yung nangangati ko na din. Tapos sabi ng tita ko, baka daw nahawa ako. Pero, tapos yun. Tapos yung sa kanya guys, nawala. Sa akin nandun pa din. Tapos, nabalik na yung sa tita ko. Nangangati ulit siya sa akin nawala. Tapos nawala na naman yung sa tita ko. Sa akin bumalik. Hanggang ngayon nandyan pa din. Hindi ko alam kung bakit. <sighs> Pag kumakain ako ng mga shrimp, chicken, basta yung mga malalansa na food, shrimp, chicken, tapos eggs, yung mga malalansa guys. Doon ako nangangati. Yung shrimp pa mo, and favorite ko pa mo yung shrimp guys. Tapos yun, yun yung ulam namin. Kaya napadami yung <laughs> kain ko. And ngayon, tignan nyo, nangangati ako ngayon. Pati sa ano, ay nasa likod meron.
Hindi ko na alam. Guys, comment down below. Guys, mag-comment kayo. Ang hina ng boses ko, sorry. <coughs> Guys, comment down below kung ano yung magandang gamot. <laughs> Kasi nangangati talaga ako. Yung nilalagay ko lang na pulbo, yung kutsi-kutsi para malamigan siya. Kasi malamig yung kutsi-kutsi guys eh. Ang sakit na talaga. So, yun lang guys. Pinak-alam ko lang kung, kung bakit ako laging hindi nakakapag-vlog. Dahil po busy ako. Opo, busy po ako and dami ko pong nangangati. Kaya sana po maintindihan nyo and supportahan nyo pa din ako kahit pag minsan na lang po ako nakakapag-vlog, hindi po araw-araw. Pero siguro next time, <clears throat> pag natanggal na yung konti-konti ng konti yung nangangati ko, baka every week or every day ako mag magba-vlog if kaya ko. <clears throat> Kaya guys, comment, comment na kayo para gumaling na ako. Comment kayo na ano yung pwedeng gamot sa mga nangangati ko. And sana pag-pray nyo ako. Hindi naman po ako parang nag-aano sa inyo na pag-pray nyo ako. Basta uh, salamat na lang po if nagpe-pray kayo para sa akin. Kasi ang kati talaga, super kati. Hindi ko po alam anong gagawin ko. Or tipong pag nangangati yung likod ko, nangangati na din to. Pag nangangati na to, nangangati na din to. Hindi ko alam, nagsasabay-sabay sila nangangati. Ang pawis ko. So ngayon, dun na ako matutulog sa tabi ng nanay ko, pati ng tatay ko guys, kasi nangangati ako, hindi ko kayang mag-isa. Pag nangangati ako, di ko kaya mag-isa guys. Kaya, doon ako matutulog. Ayan o, ang kati ko talaga. So, yun lang. Sana maintindihan niyo ako. And wag po kayong magbabash kasi ganun lang po talaga ang nangyayari sa akin. <laughs> Bigla na lang po ako nangangati na. At ito nga po yung pangkati ko. Wait lang, kukunin ko.
Ito yung pangkati ko guys, na bend na siya. Hindi ko alam kung paano ito na-bend. <laughs> Hindi guys, hindi ako yung nakapag-bend niya yung tatay ko. Yan ang kati niya talaga guys, kaya ito yung ginagamit ko. Kasi malakas siya. <laughs> Nakatape na. <laughs> Kaya guys, pasensya na po. Maraming pasensya po sa inyo. Maraming sorry. Super sorry po sa inyo kasi hindi ako nakakapag-vlog. And thank you po sa mga sumusuporta sa akin. Kaya, help me guys. Hindi ko alam anong gagawin ko, kaya help me. And matutulog na yan din kami kasi ang oras natin ay eight forty na. Mga nine ako matutulog. Kasi alam ko mangangati na naman ako eh. <laughs> Nangangati kasi pa ako pero di nyo na nakikita. <laughs> Yung paa ko guys nangangati. Yung buong katawan ko nangangati. Namumula pa rin yung mata ko oh. Pati yung ilong ko namumula. Ano nang gagawin ko? Guys, hindi yan blush. Ano nang maglalagay ako ng blush yung mata ko? <laughs> Yung mascara ko hindi pa rin siya natanggal. So, sana nag-enjoy kayo. <laughs> Sana maintindihan nyo yung, yung ano, and sana huwag po ito mangyari sa inyo kasi kung mangyari man po sa inyo, super mangangati po talaga kayo. Sasakit ang buong katawan nyo, ang kati. Guys, sino, comment down below ulit kung sino yung mga na, nakaranas nito. Comment nyo dito. Kasi, ang hirap talaga pag nangangati yung buong katawan mo. Tapos, sabay-sabay pang nangangati. Ang hirap po talaga. Kaya, pasensya po talaga ng sobra-sobra. Kung sino man po yung mga nag-aabang sa akin, sana po hindi po magbago yan. <laughs> Kasi sigurado, next time mag-ano na, aray ko! <laughs> Sigurado yan na mag-vlog na ako.
Ah!
Ayan na, wait lang guys.
Alin mo?
Wait. Ayan guys, so andito na yung gamot na binili ni mama. Kasi lagi, la, lagi niya ako pinapainom ng cetirizine. Eto, di ko alam kung anong pa to. Kasi ang tagal ko na umiinom na to. Di ako gumagaling. Pero tuloy pa rin ang inom syempre. Ito na yung tubig natin.
Guys, ang hirap talaga. Oh my gosh. Diyan daw ako matutulog. Siyempre, hindi ko naman kaya dito. Ang hirap na mabukas na to. Ayun. Ang, ang tigas niya. Ito na siya. Ayan yung cetirizine ko na iniinom. <laughs> So, yun lang guys. Oh my gosh! Ang tapon! Ano? Oo, eh. So, ayun. So, oh, okay na ako. Hindi naman ako masyado, masyado masyado nangangati ngayon. So, bago matapos ang vlog guys, don't forget to like, share, and subscribe natin. And huwag niyo din kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga new vlogs na gagawin ko. And yun lang guys. Bye-bye! Ingat kayo guys.